Si David at si Batsheba. 11 Kabanata. Nang panahong pumupunta ang mga hari sa digmaan para makipaglaban, hindi sumama si David at nagpaiwan lang siya sa Jerusalem. Sina Joab, ang mga opisyal niya at ang lahat ng sundalo ng Israel ang pinapunta niya. Tinalo nina Joab ang mga Amonita at sinakop ang Rabba. Isang hapon, bumangon si David at naglakad-lakad sa patag na bubungan ng palasyo. Habang nakatingin siya sa ibaba, may nakita siyang isang magandang babaeng naliligo. Nag-utos si David na alamin kung sino ang babaeng iyon. Napag-alaman niyang ang babae ay si Batsheba, na anak ni Eliam at asawa ni Uria na Heteo. Ipinasundo ni David si Batsheba, at nang dumating ito, sinipingan siya ni David. Katatapos pa lang noon ni Batsheba ng seremonya ng paglilinis dahil sa buwanan niyang dalaw. Pagkatapos nilang magsiping, umuwi siya. Nabuntis siya at ipinaalam niya ito kay David. Nagpadala si David ng mensahe kay Joab na papuntahin sa kanya si Uria na Heteo. Kaya pinapunta ni Joab si Uria kay David. Pagdating ni Uria, tinanong siya ni David kung ano na ang kalagayan ni Joab at ng mga sundalo sa kanilang pakikipaglaban. Pagkatapos sinabi ni David sa kanya, "Umuwi ka muna at magpahinga." Kaya umalis si Uria sa palasyo at pinadalhan siya ni David ng mga regalo sa bahay niya. Pero hindi umuwi si Uria sa kanila, kundi roon siya natulog sa pintuan ng palasyo kasama ng mga lingkod ng kanyang amo na si David. Nang malaman ni David na hindi umuwi si Uria, ipinatawag niya ito at tinanong, "Bakit hindi ka umuwi? Matagal kang nawala sa inyo." Sinabi ni Uria, "Ang kahon ng kasunduan ng Diyos at ang mga sundalo ng Israel at Huda ay naroon po sa mga kampo sa kapatagan. At nandoon din ang pinuno naming si Joab at ang mga opisyal niya. Maaatib ko po bang umuwi sa amin para kumain, uminom at sumiping sa asawa ko? Isinusumpa ko na hindi-hindi ko ito gagawin." Sinabi sa kanya ni David, "Manatili ka pa rito ng isang gabi, at bukas pababalikin na kita sa kampo." Kaya nanatili pa si Uria sa Jerusalem ng araw na iyon. Kinabukasan, inanyayahan siya ni David na kumain at uminom kasama niya, at nilasing siya ni David. Pero ng gabing iyon, hindi pa rin umuwi si Uria, kundi roon ulit siya natulog kasama ng mga lingkod ng kanyang amo na si David. Kinaumagahan, sumulat si David kay Joab, at ipinadala niya ito kay Uria. Ito ang isinulat niya: "Ilagay mo si Uria sa unahan ng labanan, kung saan matindi ang labanan. Pagkatapos umatras kayo upang siya ay matamaan at mamatay." Kaya habang pinaliligiran nila ang Raba, inilagay ni Joab si Uria sa lugar kung saan alam niyang malalakas ang mga kalaban.
Sinalakay ng mga kalaban sina Joab at napatay si Uria na Heteo kasama ng iba pang mga sundalo ni David. Nagpadala si Joab ng balita kay David tungkol sa lahat ng nangyari sa labanan. Sinabi niya sa mensahero, "Pagkatapos mong sabihin sa hari ang nangyari sa labanan, maaaring magalit siya at tanungin ka, bakit masyado kayong lumapit sa lungsod habang nakikipaglaban? Hindi niyo ba naiisip na maaari nila kayong mapana mula sa pader? Hindi ba ninyo naaalala kung paano namatay si Abimelech, na anak ni Jerubeshet sa Tebez? Hindi ba't hinulugan siya ng isang babae ng gilingang bato mula sa itaas ng pader at namatay siya? Bakit lumapit kayo sa pader? Kung magtatanong siya ng ganito, sabihin mo sa kanya, namatay din po ang lingkod ninyong si Uria na Heteo. Lumakad ang mensahero at pagdating niya kay David, sinabi niya rito ang lahat ng ipinapasabi ni Joab. Sinabi niya kay David, "Sinalakay po kami ng mga kalaban sa kapatagan, pero hinabol po namin sila pabalik sa pintuan ng lungsod nila. Pagkatapos pinana po kami ng mga mamamana na nandoon sa pader, at napatay po ang ilan sa mga sundalo niyo, pati na ang lingkod ninyong si Uria na Heteo." Sinabi ni David sa mensahero, "Sabihin mo kay Joab na huwag ikalungkot ang nangyari, dahil hindi natin masasabi kung sino ang mamamatay sa labanan. Sabihin mo sa kanya na lakasan niya ang loob niya, at pagbutihin pa niya ang pagsalakay sa lungsod hanggang sa maibagsak ito." Nang malaman ni Batsheba na napatay ang asawa niyang si Uria, nagluksa siya. Pagkatapos ng pagluluksa, ipinasundo siya ni David at dinala sa palasyo. Naging asawa siya ni David at hindi nagtagal, nanganak siya ng isang lalaki. Pero ang ginawa ni David ay masama sa paningin ng Panginoon.